Monster ship ng China Coast Guard.
Oh.
Nakakalibot daw dyan sa may Zambales na eh. Nakikita daw sila dyan.
Zambales, doon sa Capones Island, eh kamakailan lang, nandyan ako eh.
Oh. Oh.
Sumama kami, kami doon sa isang bangka.
Oh, tapos?
Nangisda yung uh, mangingisda.
Oh, nakita mo?
Eh, hindi ko nakita pero nandyan eh sa Zambales. Eh kung nakadadaan-daan na sila, ibig sabihin pwede nilang palayasin ang mga mangingisda natin.
Napakawalang anak ng
Oh. Capones Island, hindi yan exclusive economic zone. Teritoryo na ng Pilipinas yan.
nako, sovereign, sovereignty na.
Yan ang sinasabi ko. Oh.
Atin na yan eh, na territorial waters.
Oh. Kaya nga ako hindi nagtataka, isang araw ngayon, baka dumaong na sila dyan sa Kalayaan Island.
Ano kaya ginagawa ng minomonitor daw yan eh. O, di ba yun may nakitang drone dyan?
Ah, hindi ba sinita nga ang ating Coast Guard kahit uh, hindi armado, sinundan nila.
Oh. Okay.
Pero ang tanong natin, siyempre, ah, ang tanong, ayaw naman natin ng giyera, no? Pero ang sinasabi lang natin, di ba pwedeng pag ganyan, pumasok na sa teritoryo natin, eh, ang Philippine Navy na, ang padala natin?
Tabuyin na natin. Tabuyin na.
Oo. Anyway, ah, para maipaliwanag po ng uh, mas mahusay, si uh, Commodore Jay.
Oh, yan na, yan na.
Tarriela, ang tagapagsalita ng uh, Philippine Coast Guard. Magandang umaga po, Commodore Jay. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa P T V Network at sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning po.
Good morning, Cong Erwin, sir, and uh, Sir Aljo. Uh, isang magandang umaga rin po sa
Morning po.
Opo.
ating mga taga-subaybay, sir.
Alam mo sir, marami pong uh, mga kababayan tayo ang uh, natuwa dun sa ginawa ninyo na hinabol ho ninyo din yung uh, Chinese uh, Coast Guard, bagamat malaki siya. Pero di po ba sir, eh, parang uh, you say Capones, nabasa ko sa San Diario, nandun sa may Capones Island. Eh pag when you say about that, eh, teritoryo na po eh, sa Zambales yun, sakop na po ng Zambales Province yun, na uh, Commodore Jay, isn't it?
Um, actually, sir, ang territorial sea natin is twelve nautical miles, no?
Opo.
Ang ginamit lang po natin reference uh, to describe the distance of the China Coast Guard monster ship is Capones Island, but it has a distance of fifty-five nautical miles.
Yung Capon. Ah. Ah. Ah, of Zambales.
So malayo pa po siya, uh, Sir Erwin, no?
Oo. Oo.
Uh, it doesn't fall within our territorial sea
Oo. Oo.
Oh, okay.
dahil it is beyond the twelve nautical miles po.
Ah, ayun.
Okay, okay.
Kasi may nag, uh, may mga nagko-comment na sinasabi, ba dito na yan, ah, under na yan sa Zambales Island, yung Capones na yan, kung uh, totoo ho yun.
Oho.
Kaya kayo ho itinanong namin. So, if you're saying na exclusive economic zone, pero gayon pa man sa even though exclusive economic zone ito by Aljo, uh, Commodore, eh dapat eh, galangin naman nila dahil sila, hindi naman tayo pumapasok sa exclusive economic zone nila.
Oh. Tama.
Di po ba, Commodore Tarriela?
Hmm.
Totoo po yan, Sir Erwin, no? Um, yan po ang dahilan kung bakit, uh, despite of our limited size, no? Uh, although I know that the Congress, uh, through Cong Erwin, has been supportive of the Coast Guard modernization, ay uh, minabuti po ni Admiral Ronnie Gil Gavan na mag-deploy ng uh, forty-four meter vessel, no?
Opo.
Uh, ang isang dahilan, Cong Erwin, kung bakit natin tinawag na monster ship ito, dahil ito ay may haba na one hundred sixty-five meters.
Opo.
Babalik si Commodore Jay.
Eh, yun na nga, eh, kasama yon doon sa ating uh, pinupush kayo na Coast Guard modernization na sana makabili ang Coast Guard ng mga barko na may mga helipad at uh, samahan ng helicopter para mas mabilis ang ika nga, hindi lang uh, pagbabantay ng karagatan, pati sa search and rescue, parang uh, tulad sa ibang dad, sa mga Japan, yung kanilang Coast Guard ay may mga helicopter para madaling hugutin yung mga lum- nalulubog, nalulunod.
Yun. Na barko. Oh. Oh.
Di po ba, Commodore Jay? Eh, po, po, pwede ba yun? Kasama ba sa procurement yung mga barko na lalagyan na natin ng helipad at ma- makabili ang Coast Guard ng mga helicopter?
Yes, uh, Sir Erwin, no? Um, limang ninety-seven meters.
Oh.
Uh, malalaking barko ito na uh, sinuportahan na ng uh, NEDA board, no?
O, lima na. Mm.
Mm.
And was also uh, approved by the President himself uh, na magkaroon ng limang pinakamalalaking barko tayo.
Oho.
However, mm. this ninety-seven meters is still uh, small comparable dun sa monster ship, no?
Opo.
Dahil ito ay ninety-seven meters lamang ang haba.
Oh, opo.
Sa China, they have one hundred sixty-five.
Oho.
Pero I agree with what um, Cong Erwin said, no? Uh, it is also important for us to have helicopters.
Tama, air asset.
Uh, sa,
Oho.
Yeah.
sa Erwin, dalawa lang ang helicopter ng Coast Guard, no, na nagmamando sa buong uh, Pilipinas na.
Mm. Mm.
Dalawa lang pala.
Uh, so uh, it's very difficult for us to deploy these helicopters kapag mangailangan ng search and rescue sa Visayas or even sa Mindanao.
Tama. Oo. Oo, yung mga helicopter siguro, uh, Commodore Tarriela, na kayang yung may mga lubid o may mga ika nga uh, parang uh, to rescue, ikakabit lang, bababa yung isang Coast Guard personnel natin para nakita sa sine, kakabitan ng tali para maiakyat yung mga nalulunod, nalulubog na mga barko para mas mabilis ang rescue kaysa sa didikitan pa or pwedeng sa pagpatrolya, di po ba mas maganda yung uh, helicopter na mauna kahit na anong tuli niya, pag kahit ano pang laki, pwedeng ikot-ikutan lang ng mga helicopter ng Coast Guard, di po ba?
Hmm. Pang rescue. Hmm.
Yes, sir. Uh, that's why uh, we really appreciate uh, you, uh, Cong Erwin, sir. Uh, dahil alam natin na isa ka sa mga proponent uh, na nagsusuporta ng uh, uh, Coast Guard modernization, and you also appreciate our uh, mandate and the uh, operation pagdating sa search and rescue.
Opo. Opo. Kasama din po ba ngayon sa procurement nito ang pagbili ng ilang helicopter or uh, focus natin ay mga barko muna?
There are also aircraft, uh, Sir Erwin, no?
Oh.
Uh, na napasama dito sa acquisition plan ng Coast Guard nitong uh, taon na to.
Aha. Aha.
And, and there are also uh, plans na magkaroon ng mga fixed na aircraft sa magagamit naman natin sa reconnaissance, no?
Opo. Ayun.
Uh, para mapagpatrolyahan natin na mas mabuti ang West Philippine Sea.
Sabagay, kung uh, meron nga uh, po pwedeng uh, maglanding, kung eroplano, maglanding dyan sa Kalayaan Island, eh, pwede niya ng patrolyahan yan.
Hmm.
Uh, di ba ba, Commodore Tarriela, yung uh, uh, malawak na lugar ng West Philippine Sea?
Yes, sir. Um, it's also worth considering, Sir Erwin, no? Na meron naman tayong airstrip sa Pag-asa.
Mm.
So if you can just imagine kung meron tayong aircraft sa Pag-asa, meron tayong uh, aircraft din sa Palawan, it will be much more easier for the Coast Guard aircraft to patrol the vast area of the West Philippine Sea.
Opo, Pag-asa pala. Oo. Mm. Tama. Oo.
May mga kanyon din yan, yung mga uh, bibili mga barko.
Ayun. Wala yata, bawal, bawal sa Coast Guard.
Wala.
Di ba bawal yung mga kanyon sa inyo?
Uh, sir, uh,
Meron yata pang, pang self-defense lang, uh, Commodore Tarriela?
yes, sir. We are um, we can be able to equip these vessels with law enforcement uh, capable
O, pwede.
Law enforcement lang.
na mga weapon system.
Oh.
So, hindi pwede mga kanyon, di po ba?
Hmm.
Ah, hindi naman, sir.
Sa China, ganun din po ba, uh, sir?
Uh, there's no reason for us to use.
Sa China, wala din kanyon ang kanilang mga barko?
Meron yata yun.
Ah, hindi, sir. Uh, for the Chinese Coast Guard, there are even reports that some of their vessels were originally retired P L A Navy vessel, and these are
May mga kanyon yan.
Ah, uh, uh,
just painted white, no? That's why their armaments are hmm. completely different.
uh,
Uh, some of them are even military uh, hardware already.
May water cannon, meron ba tayo niyan, sir?
wala, wala tayo, wala rin.
Wala din.
Yes, sir. We also have water cannon
Ah, okay.
Okay.
because we intend to uh, use that for firefighting
Baka.
Tama.
and uh, in conducting rescue at sea.
Alright. Okay.
Okay, sige. Hmm.
Well, anyway, Commodore Jay. Tarriela, spokesperson ng Coast Guard, maraming salamat. Ingat po kayo at ingat po ang uh, ating mga miyembro, lalo na po yung mga nakadestino dyan sa West Philippine Sea. Maraming salamat po sa inyo. Thank you po.
Maraming salamat po, sir, and Happy New Year.
Okay.